Welcome to Eric Jan underscore T V Bagong Bayani, N C A P sa Lansangan. Sa gitna ng ingay at usok sa daan, sumibol ang bayani, teknolohikal ang pangalan. Hindi tao, hindi rin sundalo't pulis, ngunit N C A P ang taguri, sa trapiko'y may hapis. Kamera'y matang walang pagod tumitig, sa bawat salang, may larawan sa bibig. Di na kailangan ng traffic enforcer, aparato'y bantay, higpit ay mas tighter. Bentahe nitong bagong sistema, sa disiplina ay tila may bagong tema. Pantay ang batas, kahit sino ka pa, mayaman o dukha, pareho ang hustisya. Iwas sa lagayan, ang kotong ay wala. Tuwid ang daan, walang silong ang tara. Mas mabilis ang daloy ng trapiko, di napipigilin pag ikaw ay pasado. Ngunit kahit bayani, di rin perpekto. May luha sa likod ng kanyang anyo. May pagkukulang sa tamang abiso, minsan ang liham, huli na ang abot nito. Walang paliwanag, walang paliwanag, pag ikaw ay mali, walang kausap. Di lahat ay may access sa teknolohiya. Paano ang masa kung sila'y walang media? May hiling ang bayan, isang balanse't malinaw, na sa bawat silip, hustisya'y sumiklaw. Sa tulong ng N C A P, huwag sanang maligaw ang layuning tunay, ligtas na lansangan daw. Subscribe to my channel. Huwag nang palampasin, hit the notification bell para lagi kang sabay rin. Click like, share, and comment. Kung ikaw ay natuwa, follow me sa TikTok at EricJan underscore T V. Oo, tama. Para sa mga bagong videos update, dito ka lang tumambay. Salamat sa panunood. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye.